10 to shoot, number 15, tumira. And 10.
Yo, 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 nandito na naman tayo, Jomary Sur, para sa Summer League. Nagbabalik na naman tayo. At syempre, maglalaro tayo ngayon dahil bias na vlogger tayo. Ayan, iba-vlog ko yung sapatos ko na Jomary Sur Limited Edition Dirty Mindset 5. So, ayan, ako lang merong sapatos na yan. So, ayan, papunta na tayo ngayon at bubuksan ko na yung gate sa kabilang mundo. At ito na, bubuksan na ni Jomary Sur their first game natin ngayon, kalaban ang Barangay Gamuton. At kukunin ko na, syempre. At itong video pala na to ay nung parade pa. Kaya, syempre, dahil wala akong na-intro nung maglalaro na kami, ito na lang yung gagamitin ko. Total, hindi ko naman nagamit to. At ito na nga, tumagos na ako sa kabilang mundo. At ito, nagwa-warm up na yung mga kasama ko, no? No age limit. Tapos ito na nga, magsisimula na. Syempre, memorize ko to. Replay na to eh. Ayan na si Jomary Sur, di ba? First five yan dahil bias na vlogger. Syempre, highlights lang yung kukunin ko. At unang highlights na to, ito ang makikita nyo kay Jomary Sur, tumira. Ayan, isang tira. Pasok, isang tira, 10 replay sa CapCut. Ayan, di ba? O, di ba? Sabi ko sa inyo eh, ang daming replay niyan kasi isang tira ni Jomary Sur, ganyan, gwapo pa, magaling na. Ayan. So, magdi-dribble na naman. Ito na naman, sino to? Si Bagnol. Bagnol, ito na, anong gagawin ni Bagnol? Si Jomary Sur, tumayo, tumayo yung gwapo. Aba, Pops TV pala yun, Pops TV! Ang galing ni Pops TV. Ito na naman, anong gagawin si Jomary Sur, ang yabang-yabang. Uy, ano yon? Sino yon? Uy, aba, steal, steal si Bagnol, Bagnol na maguyang. Ito na naman nagdi-dribble. Oy, lipat silang lahat. Ito ipapasa pala ni Banoy kay Jomary Sur. Uy, Jomary Sur, isang play, 10 CapCut na replay. Ayan. <laughs> Ito na naman, anong gagawin dito? Uy, sino yon? Biglang ano yon? Nawala ako doon. Aba, uy! Oh, ano yon? Ano? Hindi ko na alam. At ito na si Jomary Sur makakaagaw dyan. At dahil nga napungot na si Jomary Sur, itatapon ni Jomary Sur sa kalaban. Di ba? Kakampi ko sila. <laughs> Oh, di ba? Dahil nga bias tayong vlogger, kuko na ba? Pina-score natin 'yan. Kasi nga bias tayo eh. Ito na, anong play to? Sino to? Dirigay. Dirigay, aba, nagtitimon ng opensa. Jomary Sur, di ba? Ang galing no, gwapo pa, may pinasa kay Manoy. Siguro 'yan. I-replay natin 'yan dahil pasa ni Jomary Sur 'yan, no, di ba? Counted 'yan. Jesus, no, ko. Jomary Sur na 'yan eh. Aba, ito na naman, anong gagawin dito? Di ba? Didepensa tayo dahil nga, uy, ano to? Uy! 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 Replay natin yan! Uy! Nagligid-ligid! Nagtubol! <laughs> So wala rin yan. Akala ko naman papasok yan dahil nagligid-ligid ang tubol. So sa play na naman to. Ayan si Jomary Sur, nagpipiling gwapo. O, di ba? So ayan, ipapasa rin din kay Jomary Sur.
Binigay, penetrate, pass to.
Yan, Jomary Sur, tumira.
Binigay, penetrate, pass to.
Isang play, 10 edit sa cut-cut.
Binigay, penetrate, pass to.
Ayan na naman si Jomary Sur. O, di ba? Ay, sus ko, Ginoo ko. Bali pala ginawa natin dito. 18 points tayo dito. Warm up pa lang yan ha. Hindi ko pa sinama tong sa laro na to ha. Ayan na naman. Oy, team, team. Team, team, pare Eric. Uy, wala. Di ba? O, di ba? Na-steal na naman yan. Team, team, pare Eric. Team, team, pare Eric. Uy, titira. Jomary Sur siguro na naman.
Jomari.
Ay, sus, si Jomary Sur. Pang 89 points ko na yan.
Jomari.
Grabe ka talaga, Jomary Sur.
Jomari.
Ang galing mo. Dapat sa susunod, wag ka na dyan maglaro sa ano, Summer League. Doon ka na sa ano, sa MPBL. Ayan na naman. Si pare kong gwapo na hindi babaero. Ayan na naman. Pare kong gwapo na hindi babaero. Sus ko, ito nililay.
Jomari penetrate.
Abi Jomary Sur. Ginoo. Napakahamloy naman yan, Jomary Sur.
Jomari penetrate.
Bakit ka dyan ka naglalaro pag MPBL yan eh, oh.
Jomari penetrate.
Jomary Sur, galing sa pasa ng pare kong hindi babaero. Oy, di ba? Nagpirito naman dito sa si Jomary Sur. Papasok yan kasi replay na yan. Di ba? So ngayon, ito na naman sa pangalawa dahil nga pinapasok ko na yung una, hindi ko na ipapasok yung pangalawa kasi nga pumasok na yung una eh. Ganyan tayo kabait. So ayan na naman, ipamimintis natin yan. Nabubulol na si Jomary Sur at ayan, hinayaan ko na kasi hindi ko na hinabol yung bola dahil hindi ko ugaling maghabol sa iba. Ayan na, ito na naman, anong gagawin dito? Oy, ano to? Oy, sino yon? May nagchat.
Number 23.
Oy! Uy, pare kong gwapo, tumira! Pare kong gwapo!
23.
Ang galing naman ng pare kong gwapo. Isang score lang yata niya yan eh. <laughs> So, ayan na nga. Natapos na yung laro dito. Tinambakan kami. So, ayan. Tumitingin-tingin lang si Jomary Sur habang tinatambakan kami. <laughs> So, see you sa next game namin. Bocaue versus Bunga. Bye-bye!